Hello, good morning. So, maulan pa rin. So, nandito tayo sa breeding area and conditioning natin. Pihit muna natin ang camera. Ingat po kayong lahat. So, yan. <clears throat> So, ang pag-uusapan natin itong Boston Roundhead. So, paano daw bang i-maintain? Madali daw bang i-breed? Madali lang. Paano bang humihirap ang pagpapalahi para sa ibang nag-uumpisa? So, number one, unang-una, <laughs> English Tagalog. <laughs> So, unang-una, malikot ang ulo nyo, malikot ang iniisip nyo. Pag may nakita kayong nanalo, nag-champion, iniisip nyo, hindi pa nagsisimula yung breeding nyo. Kasi may budget kayo eh, may budget kayo. Hindi pa nagsisimula yung breeding nyo, nag-uumpisa pa lang. I mean, hindi pa nakakatapos, yung ka-start lang. Pag may nakita kayong ibang bloodline na nananalo, magaling, bago, gusto nyo agad maipasok agad sa bloodline nyo. So, <clears throat> para maging madali yung palahi nyo, mag-isip talaga kayo ng gusto nyo. Gustong gusto nyong bloodline na meron kayong laging makukuha sa bloodline na yon at sa breeder na yon. So, yun ang number one na pinakamadali. <clears throat> Pangalawa, wag malikot ang isip nyo regarding sa bloodline. Mahihirapan talaga kayo. <clears throat> Dahil nag-uumpisa ka pa lang from the stage 1. So, hindi ka pa makaka-stage 2, babalik ka na agad sa stage 1. Bakit? Eh, nagpalit ka na agad ulit ng bloodline or nagdagdag ka agad ng another bloodline. So, tapusin mo muna yung Boston Roundhead or sweater mo or lemon sweater. Ibig sabihin, mag-stay ka muna sa isang bloodline na gusto mo. O dalawa pwede. Kahit tatlo pwede, basta kaya mo. So, mahirap ho talaga yung madaming linyada. So, magkakamali't magkakamali kayo. Pero kung isa, dalawa, tatlo, apat na bloodline lamang, at yung kinukuhanan nyo ay laging meron, alam nyong laging meron, hindi yung pakuha-kuha kayo sa iba, diyan na kayo nagkakaloko-loko. <laughs> Pangalawa, ang totoo niyan, yung iba, nagtitipid. Talagang tama din naman pag tumama yung anak sa pagtitipid, pag naging magaling. Pero Iba pa rin talaga yung namimili kayo ng kinukuhanan yung breeder. Kahit may presyo, sigurado naman. So, yun. Na-share ko lamang naman kasi ang daming gustong mag-breed, ang daming gustong magpalahi, ang daming pumapasok sa pagmamanok sa panahon ngayon. Kasi nakikita, nakakabenta si gano'n, nakakabenta si ganyan. So, <clears throat> pag-isipan yung maigi para hindi ho maubos yung oras nyo. Hindi maubos yung budget nyo. So, maulan-ulan dito ngayon, hanggang ngayon maulan pa rin. So, <clears throat> nandito pa rin ako sa stage ng pagpili ng female sa babae. Kahit iyan ay matagal ko ng bloodline, so may tamang matching pa rin sa babae at sa lalaki. Yung bloodline matching, pag alam mo yun, yun na yun eh. Pero yung size, sukat, itsura, figura, eh pinag-iisipan ho yan. At saka pamilya ng iyong pinapalahi. So yun, nag-share lang ho ako ng ano para sa mga baguhang nagbi-breed. So doon naman sa mga master na, kumbaga sa naabot na nila yung mga stage 8, stage 9 o stage 7 pataas, na alam na nila yung ginagawa nila. Ano-ano ba yung sinasabing alam na nila yung ginagawa nila? So napatunayan na nila yung palahi nila ay nananalo. Pag iminat sa bloodline niya na ganon, okay ang nagiging anak. Pero meron pa rin bloodline na kahit saan mong ibigay na bloodline, eh lumalamang at lumalamang pa rin sa panalo. Paano mong makukuha yon? Makukuha mo yung pag matagal ka nang nagbi-breed. So wala namang masamang mag-practice eh, yung mag-imbento ng another bloodline. Kaya lang, kung mag-o-okay, kung magiging good na good yung mga anak. So yun lang naman po yun. So pakitaan ko kayo ng isang isasalang natin. Ito. <clears throat> Tapos na yan. Mag-ingat po kayo sa pagpapares. At pag-aralan nyo, magtanong kayo paano ba ang tamang pares ng manok, ng sukat ni babae, sukat ni lalaki. Pwede naman yung baliktaran. <clears throat> So yun yung isasalang, isa. So ito yung pangalawa. Labas ka, Rudy. O, ayan.
Picture pa, BMEG Integra, kakampi mo sa panalo. So, yun. <clears throat> At magpapaalam na po tayo. Medyo short vlog lang po ito. Tatapusin ko. Pag may request kayong i-vlog ko, through my experience, tuturuan ko kayo regarding sa pagpapalahi, pagpapares. Yung conditioning, mahirap ituro yan ng ano eh, ng online. Pero yung pagpapalahi, pagpapares, medyo madali kumpara sa conditioning. So, masalimuot din yung conditioning. Depende yan sa katawan ng manok. So, ito pa isa. Oh, ito, kakto. Broodcock ito. So, yun. Bye-bye. Hanggang sa muli. Mamaya ko na ipapakita yung mga pulit ko sa inyong pinili. So, ang hirap kasing mamili sa range dahil maulan, maputik. So, tapos na yung battery cage kong bago. So, ayan yung Boston Black. At yung iba, si John ang nanghuli niyan. So, iisa-isahin ko ang marking niyan. Then, bibigyan ko sila ng isa-isang walo. Walo per pullet per one broodcock or breeding materials na lalaki. So, hindi pa puno, pero papuno na rin. So, hanggang dito na lang muna ulit tayo. Thank you po. Ito po si Randy Hebron TV ng Calamba, Laguna. Thank you. Bye-bye.